Hello mga idol. Andito na naman tayo. Papasyal tayo ngayon idol sa Little Boracay of uh, Batangas. Titingnan natin mga idol kung talagang swak na swak bang pumunta doon. Kung tama ba na talagang tawagin siyang Little Boracay, kasing ganda ba ng Boracay? Malalaman natin mga idol kung malinaw ba ang tubig, kung maganda ba yung paligid, at higit sa lahat mga idol kung budget friendly. Para may idea na kayo mga idol sa summer kung kailangan nyo mamasyal, may idea na kayo kung magkano yung room rate, magkano yung floating cottage, at the same time yung sinabi ko kanina, kung talagang karapat dapat bang puntahan dahil Little Boracay nga, ibig sabihin malinaw na malinaw ang tubig at malinis. Kaya samahan nyo kami mga idol! To make the long story short mga idol, andito na kami sa Calatagan ngayon. Uh, inabot ng three uh, hours yung biyahe namin from Manila to Calatagan, Batangas. Ito na po mga idol, yung tinatawag nilang floating cottage. Merong uh, second floor. Uh, hinihila to idol ng uh, bangkang dimotor. Pagkatapos dinadala kami sa mga areas kung saan man, sa snorkeling area, sa may starfish area, sa white sand, sa sandbar.
Sige po.
Ang charge po nila dito ay uh, four thousand five hundred whole day na. Pero natawaran natin ng four thousand mga idol.
Ayan.
Kaya sulit na sulit. Hi, Casey! Hi, Kion! Hi, Casey! Hi, Mami!
Hello! Yan si ate, nagbebenta siya ng sea urchin.
Yan si ate. Bebenta siya ng starfish.
Ilagay mo sa vlog eh, para
Yan. Ay, bablog natin. Anong pangalan mo, ate?
Luisa po.
Luisa from Calatagan, Batangas.
Guys, ito na po yung laman ng sea urchin.
Guys, ito na yung laman ng starfish na kakainin natin ng kilaw.
twenty pesos lang ang isa. Kinilaw natin, nilagyan ng konting suka, then kinain natin.
Napakasarap nito, guys. Masustansya.
Napakalinamnam guys na sea urchin na to.
Is that fried chicken?
Mga idol, ito na po yung lunch namin. Boodle fight, good for ten persons. Uh, supposedly, ang presyo niyan mga idol is six thousand five hundred. Naging four thousand na lang. Inalis na namin yung mga alimango para makatipid. So, four thousand for ten persons. Ito naman yung Starfish Sanctuary. Kita nyo guys, mga starfish guys. Nagkalat lang, napakarami niyan ng mga starfish natin.
Going down there, right?
Throw again? Yeah, meron pang ano?
They're throwing, they're throwing
What? I think I almost saw it.
Hi guys! Dito tayo ngayon sa snorkeling area ng uh, Calatagan Beach. Kita nyo kanina, may pinakain tayo fish. Ito yung guys sila. Daming mga isda dyan. Uh, may green, may blue, may black, may yellow. Linaw yan guys.
So, in conclusion guys, karapat dapat nga talagang taga tawaging Little Boracay ito dahil napakalinis, napakaganda ng area. Sa budget naman, uh, mga, mga pagkain dito ay mura. Pwede kayong bumili sa palengke ng gulay, ng isda, ng karne, napakamura ng presyo. Then sa room rates naman, nagre-range ng four thousand to fourteen thousand. Yung four thousand good for ten persons, merong electric fan lang. Then yung eight to fourteen thousand, may aircon. So, see you guys!